R M N Drama presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni
Attorney Elaine Bathan nga motabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal.
Kini sab si Doctor Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Marivic, fifteen years old, single, estudyante. Itago na lang sab ang kompleto na kong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa dugay nang gipamati ni Papa nga iya rang gidada. Sukad pa ni sa pagkatawo sa akong manghod na kaluha. Aron inyong hisabtan, sugdon ko diha ang bata pa lang ko. Mga otso anyos pa ko adto. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Sakit na gyud sa akong tiyan.
Ayaw sa lagi ko nag-utong ingon ni Papa, Mama. Kay makuha pa siya og mananapang.
Ay, may nakaayong iutong. Kay sakit na gyud kaayo ang akong tiyan.
Pugni sa lang lagi, Mama. Uy, kay wa pa man si Papa ug ang mananapang. Mugawas na ng akong manghod.
Maria? Maria?
Hala, nana si Papa. Pa, dali mo pa.
Kadaplin, Marivic.
Ah, ah.
Lalakaw. Paglungag dito sa silong, aron nga makakaon si mama nimo human manganak.
Papa. Ginoo, makaanak na lang unta dayon si Mama. Luoya sa akong mama mga anak, oy. Sakitan di ay nagmaayo. Oh, hala. Hala, nigawas akong manghod. Salamat, Ginoo. Papa, Papa, nakaanak na akong mama. Ako na tong manghod ang mihilak.
Oh, oh Marivic.
Sakit sa akong tiyan.
Hala, gisakitan palagi si Mama. Human naman ka siya panganak.
Oh, may kaluhang imo manghod, Marivic.
Ha? Kaluha akong manghod?
Motong na ko ng bining.
Eh, sige.
Sige day.
Eh, kana. Oh, na na, na na ang kaluha.
Hala, duha ang bag-o na akong manghod.
Oh, Marivic, andam na kining para paniudto ni Papa nimo. Ihatod na ni dito sa baol.
Oh, ma, kay gigutom na gyud si Papa. Kay gamay ra ba itong ikaon kanina.
Ay, pastilan sa nang amahan nimo, uy. Ingnan nga daghanon og kaon aron dili daling gutomon.
Kay daghan pa man kuno tang mangaon. Maong iya lang tang gipinlan.
Oh.
Nidaot ba si Papa man no?
Oh, sige, sige, lakaw na. Ihatod na kining iyang paniudto kay basig gutom na to.
Salamat nga niya ka, Marivic. Gigutom na gid ko tinuod. Ug naluya ko sa kainit.
Giubo ka pa?
Ug gala nga akong tutunlan. Ug sakit ang akong likod.
Oh. Hala.
Oh.
Hala pa. May sagol dugo lagi ng imong luwa.
Ah? Oh, hala. Tuod. Nganong may sagol mang dugo ang akong gikulihad?
Recorded by Xthunder Gaming.
Lisod gyud kayang panginabuhi namo sa probinsya. Ug misamot nga nakaanak ang akong mama og kaluha. Palitan pa og gatas kay di man makasapar ang gatas ni mama. Maong doble ang kayod ni Papa aron lang mi makakaon. Dili sab katabang si mama sa uma kay daghan naman ko og manghod nga iyang bantayan. Apil ng kaluha nako mga manghod. Og tungod sa among kalisod, gidadalang ni Papa ang iyang gibati sud sa pila ka tuig. Kay usahay, mawa man sab kuno, ug kun mahago pod lagi siya, mobalik ang pagluwa niya og dugo. Unya, ma, ma si Papa pa, magsige palagi ng ubo-ubo no.
Ay, mao lagi.
Di na to patambalan si Papa, ma. Ipa-check up.
Ay.
Ay, Marivic. Asa man pud lagi tag kwarta nga ikapa-check up ni Papa nimo. Nya, maskin siya dili gana magpa-check up. Malalis pa hinuna namo.
Dugay naman ko na iyang gibati, ma. Pila pa ko edad na ko ang tukod. Mao pa'y pagkatao sa akong mga manghod nga kaluha. Basig naunsa na niya nas Papa ba? Kay midaot na ba gyud na siya ay. Nya sige pag ubo-ubo. Magluwa pag gyud gihapon dugo si Papa.
Ay, mao lagi. Sahay, magluwa pa gyud na siya dugo nak. Unya magsige lang og mo ang iyang sakit sa likod og dughan. Og ngulngul kuno ang tibuok niyang kalawasan.
Magpa-check up na lagi unta na siya, maoy.
Suway giingon bi. Di kay sulti. Kay wa ko nga musulti niya, di gyud na patuo Marivic. Kay wa sa lagi tay kwarta.
Ay, suwayan ako pakigsulti si Papa.
Wala kita kwarta.
Manghuam lang ta pa. Nya munda na lang tingali ko sa akong pag-eskwela ra man harbahon ako. Ako lay bayad sa tong mautang nga kwarta para pa-check up nimo.
Uy, eh, ayaw. Ayaw pagundang sa iyong pag-eskwela, uy, Marivic. <coughs> Sayang kayong tuig.
Masayang ang kinabuhi nimo pa kung maunsa ka.
<coughs>
Tungod na ng imong gibati.
Marivic,
Dugay na biya ng imong gibati pa. Basig maunsa unya ka.
okay ra lagi ko. Kung namatay pa ko ini, hahagbay ra unta. <coughs> Mao nga ayaw kabalaka ini. Okay ra lagi ko.
Pa.
Ha? Dugay nang nangluwa og dugo ang imong papa gaw?
Dugay na uy. Murag elementary pa man ko ato eh. Pero dili lagi ko no permanente. Sugmat-sugmat ra. Kanang mahago ra siya gaw.
Hala, basin na sakit nga T B si Tiyo gaw.
Ha?
Wa ninyo ilahi ang mga gamit ni papa nimo? Kay makatakod ba na sa kita?
Unsa?
Wala pa gyud namo sukad ilahi ang mga gamit ni Papa. Kay wa man may mahibaw kung unsa iyang sakit, kay dili lagi magpa-check up. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may panahon nga mag-ubo ang akong papa ug may sagol dugo ang iyang iluwa. Ilabi na kon masobraan siya og kahago. Mao ba na giingon sa akong ig-agaw nga sakit nga T B? Ikaduhang pangutana, unsa man ang hinungdan nga nasakit ini si Papa? Sa sobra ba niyang kahago sa trabaho ug buwad sa init sa uma? Daot na ra ba gyud kay siya? Ikatulong pangutana, kung T B man ang sakit sa akong papa, manakod ba ni? Kay sukad, wa ba gyud namo gilain ang mga gamit ni Papa? Kay wa lagi may mahibaw kung T B bang iyang gipati. Kay dili man mosugot nga magpa-check up. Ikaupat ug katapusan, unsa may among buhaton ni Papa? Di man gud siya magpa-check up sa rason nga wa mi kwarta. Asa man mi moduol aron makahangyo mi og tabang? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marivic.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kinisab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw, kami gihapon guys ang inyong mga tingog nga mapaminaw, no, nga muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanang may punto legal,
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Ay dugaya ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, Official Writers Page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta atong mga suking tigpaminaw? Of course, laing drama na pod ang inyong napaminaw. Ah, karong adlaw and laing na pod nga suwat ang mahatagan og tambag og tubag. But first, atong quote for the day, Doc.
Diha ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw, uh, simple lang gyud kayo no?
Mm.
Nothing in life comes easy. Everything comes with sacrifices.
Yes.
Wagi sayo na ni kinabuhi ah.
Mm. Maski bit
Puro nilisod, basayon lang ni og pangitag paagi.
Correct. Maski bitaw ganahan kam ka og lechon, upat ka oras man ang lutuon.
<laughs>
Dugay man gihapon. No anything worth getting is kanang something that we should work hard for.
Mao gyud.
Kinahanglan gyud tang maningkamot. But kinsa may ato ang paningkamutan i-greet today, Doc?
Yes, uh, naa ko diri uh, si Arlene, uh, human naman nino kini mga taga uh, usabon ako ni.
Mm. Yes, Doc.
Uh, si Arlene uh, Almini, si Jimenez, si Ponce, si Acosta ug si Yaguso da sa Brotherhood Health Center ug mga taga Psyker nga mga mga staff, no?
Maayong pagpaminaw ni uh, Josephine Palugod, Marifel Nilo, Marilyn Kabudbud ug Rosalina Puntod diya sa Pandan San Miguel Elementary School.
Yes.
Ug kanang mga atong faculty sa Buwak Elementary School na maayong pagpaminaw nyo diya ug mga atong mga silinganan nga mga lungsod diha. La, maayong adlaw ninyong tanan diha sa Southern Leyte. Labi na gajud ni Nestor Cusco sa Liloan, Southern Leyte. Maayong adlaw nimo diha, Sir Nestor, no?
Yes, and hello to Dolor Impas Auman, Inoha, sa ato ang mga liker follower nga si Josel Carino, Anelida Heludo Flores, Faye Baguio Case, thank you kayo and um, for liking and following. Also to Katrina May Relativo, ug kang uh, Sir Ernest Evangelista, kang J M C Cordova, kang Romeo Rambo. Ingon niya, you have to bite your medal, attorney, just like in Olympics. Kita man siya sa akong post pagka dawat nako.
<laughs> Biliban ako yung attorney. Eh.
Yes.
twenty-one kilometers. Wow.
Yes, buyag-buyag.
Grabe, di ko ka-imagine.
Shout out to you.
Collapse sa mantigali ko, ana.
<laughs> Also to, to um, my coach, Samuel, my conditioning coach, Coach Samuel Amihan, and my running coach, si Arvin Loberanes of U S C. Hello and thank you kaayo ninyo. Um, punto medical, today, Lapu-Lapu City, si Marvic, ato ang letter sender.
Medical, ka ba? Oh, bata pa rin si Marivic Attorney, fifteen pang edad ni, taga Lapu-Lapu City, taga pero taga Mindanao man ni siya.
Mm. Yes, pero kabahin sa iyang papa, iyang pangutana.
Ah, story about sa iyang papa, no?
Mm.
Oo.
Unya, ah, ang una niyang pangutana, ah, Doc, mao ni. May panahon nga mag-ubo ang iyahang papa ug may sagol hala nga dugo ang iyahang iluwa, labi na kung mosobra na siya og kahago, naba kuno na siya T B.
Ah, well, uh, duha man gud ning klase ng naay mugawas nga dugo sa tong baba, no?
Mm.
Natay gitawag og hemoptysis kanang mag-ubo og dugo or hematemesis kanang mobomit og dugo, no? Kung hemoptysis, posible na naa siya ay ang wala nga pulmonary tuberculosis. Kung hematemesis nga kanang mobomit og dugo, posible na siya ay internal nga problem sa iyang gas, ga- digestive system na na ulcer, most likely bleeding ulcer, no? So mao na nga in order to find out kung pulmonary ba or sa digestive ba, ato ni pa chest x-ray, no?
Mm.
Ug ato ning pada o gastroenterologist para ma ma kuha ni siya, ma endoscopy, no?
Mm.
Endoscopy man ang diagnostic procedure na, attorney.
Okay.
Ah.
Sunod niya pangutana, Doc. Unsa man ang hinungdan nga nasakit man ini si Papa? Sa sobra ba niyang kahago sa trabaho ug buwad sa init sa uma? Daot na ra ba kaayo siya?
Well, uh, ang duha man gud ning atong gitumbok nga mo posibleng hinungdan kung sa hemoptysis o pagluwa og dugo ang iyang hinungdan na ni siya sakit, most likely to be confirmed by chest x-ray and sputum exam, Pulmonary tuberculosis. Ang kining T B bacilli, airborne ni siya. So matakdan ka ani pinagi sa pagdu man, maduol kag usa ka tawo nga positibo. So katong mga naay positive P T B sa balay na confirm gyud through sputum exam and uh, chest x-ray, isegregate ninyo ang iyang mga gamit, kutsara, tinidor, plato, baso, pangadili mo mahurot niya og kahawa, no? Kung gani hima, hematemesis ni siya or pagbamit og dugo, ang hinungdan ani is naay kanang gasgas sod sa iyang tiyan na mo'y source sa bleeding. So, mao na nga maglisod pud kog tumbok gyud og hematemesis ba or hemoptysis kay wala man pata makakuan og diagnostic procedure, no?
Mm.
Oh, taga-asa to ni siya daw ta, taga Mindanao pero naa na Lapu-Lapu City.
Mindanao, pero Lapu-Lapu man siguro sila, Doc.
O, naaman de, uh, ambot lang kag napa ba ni si uh, Doctor uh, Boy uh, Flores, no? Ag uh, Lapu-Lapu man ni siya. Uh, naa ni siya diya connected, no? Uh, mga hospital diya.
Mm.
O, daghan kayong hospital sa Lapu-Lapu City, no? Kung medyo minus-minus tag budget, adto ta sa government owned hospital.
Yes, no? Unya, ang iyang sunod nga pangutana, Dok, kung T B man ang sakit sa iyahang papa, manakod ba ni kay sukad wala baya namo gilain ang mga gamit ni papa kay wa lagi sila kabaw? Kung T B ba gyud na ang iyahang uh, gibati niya, di ra ba magpa-check up?
Ay mapacheck up yun kay kung positive ni siya og pulmonary tuberculosis, mahurot gyud mo matakdan mo akong balikon kung wala ninyo gisegregate, wa ninyo gilain ang iyang mga gamit, no? Kay airborne man ni siya, no?
Hmm.
Airborne, no? So uh, naamo diyan sa istorya, uh, mo siyang balay, mas maayo gani og napa mo extra nga room nga nalayo sa kadaghanan, mao na ang paghimuon. Pero after ma-confirm kung T B ba gyud ni siya, pinaagi sa pagpa-x-ray o pagpahatag og specimen for sputum examination. Mao ra gyud na ag sir, kanang naminaw nimo papa karon, nanong dili man ka mosugot nga eksaminon, mahal man nimo ang imong mga membro sa pamilya ug dili ka magpa-examine nga di ma-confirm nga matagaan kag anti-T B medication kay positive ka sa T B, nganong di man ka magpa-examine? Kinahanglan magpa magpakuan ka, magpa-testing ka naman sa mga health center. Ang tambal ani uh, I N H, ethambutol, rifampicin ug isoniazid. Mo na type uh, tetra kuan upat ni katambal nga paghatag sa mga health center kung pananglitan positive ka sa P T B.
Hmm. Sunod, katapusan pangutana, Dok, unsa may ilahang buhaton sa iyahang papa? Di man gud siya magpa-check up sa rason nga wa mi kwarta. Asa man mi mo duol para makapangayog tabang? Government hospital.
Yeah, government hospital.
Di ba, Dok? Mm.
Una mo duol sa inyong barangay health center.
Correct.
Unya ang barangay health center nga doctor or nurse or midwife kinsa may nagmandia, mao'y mo refer ninyo sa sa inyong hospital da sa Lapu-Lapu.
Mm-mm.
Ah, dool mi no, dool mo ni Mayor uh, Ahong Chan, no? Sig uh, matabangan mo.
Yeah.
Ingna lang i-refer mi nato ni Bathan og ni Doctor Obra, no?
Correct.
Ah, kaila ko ni Mayor Chan kay magdula man nig tennis, no?
Dulag tennis di ay, no?
Ah.
Of course, no, so muna, pa-check, dili pwede dili magpa-check up ang imuhang papa kay di man ta makabaw.
Pa-check up good.
Niya.
Ah.
Daaman na kung T B man ganina ba naa ra gyud nay tambal, di gyud mo angay maguol, no, sa ato ang mga health center sa barangay na amang gani gihapon na.
Naay tambal. Naa na sa barangay.
Naa ra gyud gihapon na. So ayaw mo og ah, kaguol ana, ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa R M N Production Center,
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug
Maayong adlaw.